Ito na guys. Panoorin natin itong mga mustasa guys. Malalaki na. Mga isang linggo pwede nang i-harvest to guys. Masarap to ihalo sa miso. O kaya igisa mo lang sa sardinas. Talo-talo na to guys. Guys, thank you for watching. See you on the next video guys. Domo arigatou gozaimashita. Thank you very much.